So, mayroon naman tayong ginawang TCL dito. Bago pa to. Nasa 3 months din ito. Oh, sira yung power regulator. Talagang mahina talaga yung power regulator nito. So, wala man tayong makuha kagad-agad nito. So, ito naman ang gagawin natin. Convert naman tayo 4 wires. So, mas okay pa yung 4 wires. Matibay pa. So, okay na to, sir. Pwede na to makuha yung TCL mo. So, dalawang TCL to. Andito yung isa, oh. Convert din ito eh. Parehas to issue, ayan oh. Ayan oh. Pag bumibirit, namamatay ang compressor. Yun. Pag bumibirit, namamatay ang compressor, ha? Secret! Paano? So, dami tayo naka-stock. Pupunta tayo ngayon doon uli sa Munisipyo of Kawit kasi kukuha tayo ng permit. Secret lang muna, ah. So, magkakaroon tayo ng seminar nito ng board ng TCL. Pero sa ngayon, secret lang muna.